Magandang umaga po. Mang maghanap tayo ng pampain ngayon, alamang. Kasi kahapon wala tayong pain. Abot kami panghanap doon sa may beach at saka doon sa may malapit sa bayan. Wala. Iwan ko kaya ngayon. Ito, ready na ang ano natin, panghuli. Tayo ang manghuli ngayon. Maghanap tayo kung saan. Hinihintay ko lang ang kasama ko pag angat sa bangka. Kasi hindi namin maangat angat nga kami lang mag-asawa. At mababa doon. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Mamaya na lang ulit. Bye bye.
A few moments later.
Magandang umaga guys. Ito ang makina natin. Tinanggal natin sa kasko kasi hindi na masabitan sa tali. Ito, nayupi na oh. Ito ang binili natin sa Ormoc. Ito, ang bagong sabitanan sa tali. E, ano na lang, ipalit na lang ngayon. Hindi muna tayo mana, managat. At sige guys, dito lang muna kay dalhin pa namin to sa mekaniko. Ayusin muna, ipalit itong bago. At maraming salamat guys sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon. Wala tayo nakapagpalaot guys kasi may sira ang ano, makina natin. Ipalagyan ko sa bagong binili natin sa Ormoc kanina ang ano, uh, lamburanan sa tali pagpa start at na, na ano na, na nailagay na ang bagong binili. Kailanganin na pag ano pag ah, hindi muna natin ilagay sa kasko ang makina natin kasi mayroon daw bagyo bukas. At sa susunod na lang palipas ang bagyo. Lunes daw ang bagyo. At dito lang muna guys. Mag-ipon pa ako sa mga bato kaya baka ma magkalat pag magbagyo. Dito lang muna, i-ano sa tabi. Ay, wala pa tayo makabili ng simento. Ano na lang muna natin. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
Meanwhile.
So guys, i-ano na lang natin guys ang makina. Ilagay na lang natin sa kasko kasi parang di matuloy ang bagyo. Uh, nag ano kami sa balita kanina. Kita kami sa balita. Parang hindi, hindi yata matuloy ang bagyo guys sa Lunes bukas. At ma, eh, ano natin ang makina sa dito sa kasko niya. Lagyan natin ng grasa itong ihi.
Hindi original stainless guys ang ulisi. May kalawang. Kinakalawang. Ito oh. Pati yung ihi. Higaan natin. Si ano ng kalawang ang ulisi. Higaan natin guys.
Dito lang muna guys. At maraming salamat sa panood guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.